Mas malaki pa ang kinikita ng Pilipinas sa mga padala ng mga OFW kaysa sa lahat ng turista sa Boracay, Palawan at Siargao combined. Oo, mas malaki pa ang halaga ng pangungulila kaysa sa mga postcard perfect na bakasyon. Alam mo ba na noong 2023, umabot sa mahigit $37 billion ang remittances ng mga OFW, samantalang ang tourism receipts nasa $9 billion lang? Grabe, no? Para bang ang tunay na tourist attraction ng bansa ay hindi dagat o bundok, kundi ang mga Pilipinong umaalis dito para magtrabaho sa malayo. Nakakatawa pero totoo, habang pinupuntahan ng mga banyaga ang ganda ng Pilipinas, umaalis naman ang mga Pilipino para mabigyan ng kaginhawaan ang pamilya nila. Kung ang nasa isip mo ay dahil mas maraming OFW kaysa turista, posible, pero hindi yan ang buong kwento. Akala ng iba simple lang, mas marami ang Pilipinong nagtatrabaho abroad, kaya mas malaki ang pera. Pero ang totoo, hindi ito tungkol sa bilang ng tao. Ito ay tungkol sa bigat ng halaga ng bawat dolyar na ipinapadala. So bakit nga ba mas malaki ang kinikita ng bansa sa mga OFW kaysa sa turismo? Ang isang turista, gumagastos ng more or less than $1,100 sa loob ng 10 araw. Maganda, oo, pero sandali lang. Isang linggo ng saya tapos uwi na. Pero ang isang OFW, nagpapadala ng halos $4,000 kada taon. At hindi lang yon minsan, buwan-buwan, taon-taon, walang palya. Kahit nasa gitna ng disyerto, barko, ospital o hotel, may dumadaloy na lifeline ng ekonomiya papunta sa Pilipinas. Parang transfusion ng dugo. Kung ang OFW ang puso, ang padala nila ang dugong bumubuhay sa katawan ng bansa. Akala natin, ang turismo ang pangunahing tagapagtulak ng ekonomiya. Kaya turismo ang pinupush ng gobyerno. Wow, Philippines! Pilipinas kay ganda. It's more fun in the Philippines. Love the Philippines. Pero mas tahimik at mas matatag pala ang lakas ng OFW remittances. Dahil bawat padala, hindi lang galing sa bulsa, galing yan sa sakripisyo. Pero ang hindi alam ng karamihan, bawat dolyar na yan ay may kapalit, pagod, pangungulila, at taon na malayo sa kanilang pamilya. Habang binibilang ng bansa ang bilyon, binibilang ng OFW ang mga Pasko, birthday at graduation na hindi nila nasaksihan. Habang nakangiti ang ekonomiya sa graphs at reports, umiiyak naman sa video call ang mga anak sa kabilang dulo ng mundo. Ang bawat OFW remittance ay may kasamang kwento ng sakripisyo, may kasamang iyak na tinatago sa loob ng banyo. May dasal bago mag-OT, may pag-asang uuwi balang araw. Pero akala natin pera lang yan. So ang totoo pala, bawat bank transfer ay love letter na sinulat sa pawis at distansya. Eh, hindi lang padala, kundi paraan para sabihin, "Anak, kahit malayo ako, andito pa rin ako." Kaya sa susunod na may dumating na padala galing abroad, huwag lang natin itong tingnan bilang tulong sa ekonomiya. Ito ay simbolo ng pag-asa, pagmamahal at tibay ng Pilipino. Yung pera sa remittance slip, bunga ng gabi-gabing pagtitiis, ang araw-araw na pagbangon, at ng pangarap na kahit gaano kalayo, babalik ka din. Ang bawat dolyar ay isang patak ng kwento ng milyon-milyong Pilipino. Mga magulang na iniwan ng anak, Mga anak na tumanda na sa tawag ng Messenger, at mga partner na umaasang sabay silang uuwi balang araw. Ang ekonomiya ng Pilipinas ay hindi lang binubuo ng graphs at GDP, binubuo ito ng mga pusong tumitibok sa ibang bansa para sa pamilyang naiwan dito. Kaya kung may kakilala kang OFW, huwag mo lang sabihing salamat. Sabihin mo rin, "Alam ko, mahal ang bawat perang yan kasi kabahagi niyan ng puso mo." Gusto mo bang malaman kung anong mangyayari kung biglang huminto sa pagpapadala ang mga OFW? Isipin mo, paano kung isang araw, tumigil ang pagdaloy ng pera, tuloy-tuloy pa rin kaya ang pag-ikot ng bansa? Paano na ang Pilipinas kung mawala ang tibok ng puso nitong matagal nang nagpapadaloy ng mga buhay?